Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-upset ng Miami Heat sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang out nga na po ng 4 players ang Los Angeles Lakers sa kanilang Game 3 laban sa Denver Nuggets. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Miami Heat ang Game 2 ng kanilang serye laban sa Boston Celtics sa score na 111-101. Salamat sa ginawang adjustment ni Coach Erik Spoelstra sa kanilang depensa at ang pag-step up ng kanilang mga manlalaro. Sa pangunguna nga po ni Tyler Herro na nagtala dito ng 24 points, 5 rebounds at 14 assists, Caleb Martin na kumuha ng 21 points, at si Bam Adebayo na nagtala rin naman nga po ng 21 points at 10 rebounds. Tumulong rin naman nga po dito ang kanila pang mga teammates na sina Jaime Jaquez Jr. na kumuha ng 14 points at si Nikola Jovic na kumana naman ng 11 points. Halos lahat na naman nga po mga katrops ng ipinasok ni Coach Erik Spoelstra sa kanilang Game 2 ay nag-ambag talaga ng puntos. Sa katunayan, nakapagtala lang naman nga po ang Miami Heat ng 23 3-pointers sa kanilang naging laban kontra sa Boston Celtics na pinangunahan na rin naman nga po sana ni Jayson Tatum na nagtala dito ng 28 points at si Jaylen Brown na kumana naman ng 33 points na nasayang lamang dahil sa kanilang pagkatalo at pagtabla sa kanilang series sa 1-1. At isa nga po sa mga sinisisi ngayon sa pagkatalo ng Boston Celtics sa Game 2 ay ang kanilang mga players na sina Kristaps Porzingis na sobrang nag-struggle sa kanilang laro. Sa pagtatala lamang nga po niya dito ng 6 points, 8 rebounds at 4 assists at si Jrue Holiday na nakagawa lamang ng 9 points at 3 rebounds. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang out nga na po ng 4 players ang Los Angeles Lakers sa kanilang Game 3 laban sa Denver Nuggets. Marami na nga po mga katrops na mga fans ng Lakers ang umasa na babawi na ang kanilang kupunan sa pagbabalik nila sa kanilang home court na Crypto.com Arena para sa kanilang Game 3 at Game 4. Bukod rin nga po dyan mga katrops ay kina-exciter naman nga po nila ang naibalita nung nakarang araw na paglalaro at pagbabalik na ng kanilang mga players na sina Christian Wood at Jared Vanderbilt na matagal nang nawala sa kanilang lineup bunsod ang pareho nga po nilang pagtatamo ng injury sa kanilang mga pangangatawan. Malaki rin naman nga na po ang maitutulong ng dalawang ito para mapigilan at madepensahan ang dalawang superstar ng Denver Nuggets na sina Jamal Murray at Nikola Jokic. Bukod rin nga po dyan ay makakatulong rin naman nga po silang dalawa pagdating sa pagtatala ng puntos. Ngunit sa kasamaang palad nga po mga katrops, bago pa man magsimula ang kanilang Game 3 ay inanunsyo na nga po ng Los Angeles Lakers sa kanilang injury report na nakalista pa rin nga na po bilang out ang kanilang dalawang players na sina Jared Vanderbilt at Christian Wood dahil sa tinatamo nga po nilang injury. Bukod rin nga po sa kanilang dalawa ay hindi rin naman nga na po dito maglalaro sina Cam Reddish at maging si Jalen Hood-Schifino, habang nakalista rin naman nga po bilang probable ang kanilang mga superstar na sina Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.